So ayan guys, magandang gabi sa inyong lahat. At uh, sa lahat ng mga nakapindot nitong aking channel, ayan, makikita nyo ako, uh, atras akong konti. So ayan, uh, purihin ang Panginoon sa video na ito. So matagal ko rin inisip kung talagang gagawa ba ako ng video o hindi tungkol dito, pero talagang gusto kong ihayag ang kadakilaan ng Panginoon. So actually, uh, kung makikita ninyo, matagal po akong hindi nakapag-upload uh, ng video. Kasi po, uh, recently, uh, nagkaroon po ako ng anxiety. So, anxiety po siya na naging anxious po ako sa aking health. At uh, nagkaroon po ako ng nervyos. So, way back May, nagsimula po siya ng katapusan ng April. So, hanggang ngayon, uh, medyo may konting ano na lang, konting uh, baga konting sintomas na lang ng anxiety ang meron sa akin. At uh, nagkaroon din po ako ng panic attack. So, uh, GERD, is, isa din po yan, GERD. So, kung meron kayo niyan, anxiety, panic attack, GERD, tapos uh, kasi magkakasama po yun eh. Kasama po. Kasi kung marami po tayong iniisip, naging anxious po tayo sa isang bagay, no? Lalo, lalong-lalo na po sa health. So sa health po ako nadali ng anxiety. Kumbaga, um, may kinatatakutan ako na lagi kong iniisip na baka mangyari sa akin na ano, uh, tawag dito, uh, nangyari sa tatay ko, which is parang natakot ako na baka mangyari sa akin nung time na yon. Uh, na, kasi meron po akong naka nakaaway sa comment section. So yung time na yon, pagod ako, kulang ako ng tulog, dalawang araw akong kulang ng tulog. So pagod ako, para akong lutang nung pagpasok ko dito. So normal po yung katawan ko hindi maganda, tapos yung heartbeat ng heartbeat ko sa heartbeat ko mabilis. Kasi pag kulang po kasi tayo ng tulog, tataas po yung heartbeat ng ating puso. So pag araw-araw natin ginagawa yan, makakaapekto po yan sa ating katawan. So pwede tayong pasukan ng overfatigue. So nung time na yon, para po akong lutang kasi pagkatapos pong namin mag-out sa trabaho, ako po ay nag-aangkas tsaka naglalamove. So na Overuse ko po yung katawan ko, which is hindi maganda po sa katawan natin. Lalong-lalo na po tayo nagkakaedad na, tumataas na po yung edad natin. So yun, yung may nakaaway po ako sa Facebook, doon po nagsimula yung anxiety ko nung may nakaaway po ako sa Facebook. Tapos pagod ako nung time na yun, yun nga, kulang ako sa tulog. Hanggang sa yung kaba ko, yung kaba ko kasi binantaan po ako. Kaya hindi po talaga maganda na pumapatol tayo ng mga comment, comment, yung mga comment. Totoo po yung sinabi ni Doctor Willie Ong na pagka pumapatol ka sa comment section, sa mga bashers mo, pag dinibdib mo yan, talagang, ano, talagang mai stress ka. So yun, ah, nag-away po kami sa, sa comment section, tapos sabi niya sa akin, papupuntahan daw ako ng tao dito. So siyempre, sino bang hindi kakabahan yan kasi hindi ko siya kilala. Tapos aabangan daw ako dito sa trabaho. Uh, which is nasa social media tayo, kaya yung Facebook page ko rin po, saka Facebook ko, uh, may mga address ako doon. Uh, minsan na, na ano sa trabaho. So lagi pong kinakabahan yung dibdib ko hanggang sa dumating yung pagkakataon na wala nang ginawa yung dibdib ko kundi kumaba. Nagkaroon na siya ng nervyos. So one time, nandito po ako, dito sa pwesto na to. Uh, pinagpapahinga ko yung sarili ko pagkatapos lang namin magtrabaho noon. So bigla pong naman, namanhid yung hita ko, namanhid yung kamay ko, which is natural, natural lang siguro yun nung time na yon dahil hindi maganda yung pagkakaupo ko nung time na yon. So pagtayo kong ganun, uh, ikwento ko lang kung saan nagmula yung anxiety ko. So pagtayo kong ganun, parang pakiramdam ko, parang namanhid yung parang kaliwa kong ano, kaliwang kamay ito, saka yung kaliwang hita. Wala pa ako, hindi pa po ako kinakabahan nung time na yon. Naisip ko agad na baka atake sa puso, baka inaatake ko sa puso. So yun, doon na, pumasok na po yung kaba ko. Grabe ang kaba ko. Tapos, ah, uh, talagang kinabahan ako ng kinabahan, ang lakas ng kalabog ng dibdib ko. Tapos sabay na rin po nung pagod. Uh, biglang parang kinikilabutan yung dito ko pakiramdam kasi di ba pagka tayo po ay uh, nininervyos, kumbaga talagang may um, halimbawa na lang natatakot tayo, di ba? Pag nakakita tayo ng multo, talagang parang manggaganon yung ulo natin, matatakot tayo, ganun. So, sobrang takot natin. So nag ano po yung katawan ko, nag-react to fight and flee. Ibig sabihin, parang aaway at tatakbo, parang ganun yan daw yan eh. Pagka tayo ininervyos, yung may tataas uh, yung anong tawag doon, cortisol ba yun o adrenaline?
Yun, yung dalawa yata na yan, yun yung kat- sa katawan natin, yun po yung magbibigay signal sa ating katawan na tatakbo ka o lalaban ka ba. Kaya yun, uh, nung time na yun, parang natakot ako, kinabahan ako hanggang sa tuloy-tuloy na po yung kaba ko. At akala ko, atakihin na ako. Nung kumalma po ako, nung kumalma po ako, hindi na po siya mawala-wala sa isip ko yung nangyari na yun. Lagi pong laman ng isip ko, baka mamaya babalik na naman yung ganun. Kahit po nagda-drive ako, habang nagda-drive ako, iniisip ko yung nangyari sa akin na ganun. Yun, pumasok na naman si nervyos. Hanggang sa paulit-ulit na po, na parang lagi kong iniisip na baka mamaya atakihin na naman ako ng ganun. Baka nga sa puso, ganito. Yun ang nasa isip ko kasi uso po ngayon yung heart attack talaga. So, yun, natatakot ako, maya-maya ako nag-iisip na baka atakihin sa puso. Pinapasukan agad po ako ng nervyos, nakailang ulit, ganyan. So, palagi-lagi yun, within five days siguro, lagi yun ang iniisip ko. Mabigat na yung ulo ko kasi wala na ako ibang iniisip. Baka mamatay na ako mamaya, baka mamatay na ako bukas, baka hindi ako makatulog. Hindi na rin po ako nakakatulog ng maayos. Tapos, ah, uh, tapos po ay, tawag dito, doon na po nagsisimulang sumakit ang tiyan ko. Dati wala po akong nararamdaman na may acid. Wala. May acid po ako, parang nagbabackfire po dito sa aking lalamunan. Pero kaya, kaya. Hindi siya katulad po nung, saglit lang po ah. Ayan. Hindi po siya katulad nung time na talagang matindi yung anxiety ko dahil sa takot ko nga. Kasi meron po nga akong uh, tawag dito, meron po akong kumbaga anxiety, nagiging disorder na yung anxiety ko. So paulit-ulit na siya. Tapos pinapasukan din po ako ng kaba. So dumating po yung time na talagang grabe. Medyo malakas yung ano ko, brightness. Oh, yan. So dumating na po talaga yung time na grabe na po nararamdaman ko. So hindi ko na maintindihan sarili ko. Marami ng sintomas na umano sa akin. Yung paa ko, na, minsan namamanhid, pati kamay ko. Tapos papasukan na ulit ako ng uh, nervyos, nervyos na naman. Tapos pakiramdam ko parang laging mainit. Hindi naman ako nahirapan huminga. Mainit lang yung dibdib ko. Laging mainit dito. Yung, ka- yung kaliwa. So, yun. Lagi akong nag-iisip na bakit ganun, ganun. Hanggang sa po ay hindi na ako makapag-concentrate sa trabaho. Iba na lagi pong laman ng isip ko. Na natatakot na ako. Ang gusto ko pong mangyari nung time na yon ay uuwi na lang ng bahay at magpahinga. Doon na lang ako sa bahay. So, pagka meron po akong pag, pag ay hindi. Pagka pagka meron po kayong anxiety, Lalong-lalo na po sa health ninyo. At uh, ginigerd na po kayo o meron na kayong acid reflux. Best way para malaman at maging panatag din po ang isip ninyo is magpa-check up kayo. So ano ba ipapacheck up ninyo? Unang-una po, magpa-two D echo kayo. Kung kaya po ninyong magpa two D echo, magpa two D echo kayo o di kaya magpa-E C G para malaman talaga, para mapapanatag yung isip ninyo. Kasi yung parang pakiramdam talaga natin pag may anxiety tayo, nervyos at mayroon tayong GERD, magkakasama kasi yan. Ang pakiramdam ta- natin kasi para tayong aatakihin sa puso. Kaya para mapanatag po yung isip natin, magpa-check up po tayo para malaman natin kung may problema ba tayo sa puso o wala. So kung clear, ibig sabihin yung acid ang nagpapasakit ng dibdib nyo. So hindi lang yan, marami pa, marami pa yung kayo mararamdaman. Merong mga parang tusok-tusok, iinit yung buong katawan nyo na parang napaso, ganun, iba, parang nginginit, pakiramdam eh, parang sinisilaban yung katawan mo, sasakit yung ulo nyo dito, ito, dito, parang ginaganon, parang kung sinasabunutan na, nangangalay yung batok lagi, itong likod ng ulo, ito laging ngalay, papunta rito. Siyempre, mapapaisip ka talaga kasi isa rin po yan sa sign daw ng stroke, ganun. So, ayun, duma-, dumaan ang dumaan yung mga araw, mga kapatid. Pero alam nyo kung ano po yung talagang naging napakalaki ng tulong sa akin na bakit nawala yung anxiety ko. O di naman kaya, meron pa rin ngayon, pero kontrolado ko na siya. So ano ba yung dahilan kung bakit uh, talagang nawala siya? So hindi po yun dahil sa gamot. No, hindi po dahil sa gamot na ininom ko, hindi po dahil dun sa pagpa-check up ko. May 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 ano rin talaga, may tawag dito. May talab, ginamit ng Panginoon yung mga gamot na yon. Pero alam nyo, nasa sarili din talaga kasi natin yan, no? Kung talagang kahit ano pang inumin mo, kahit iinom ka pa na isang truck na gamot, kung talagang grabe talaga yung iniisip mo, mas grabe yung iniisip mo, hindi mo makontrol yung iniisip mo, hindi po talaga huhupa yung anxiety mo. So the best way talaga mga kapatid is ipagkatiwala mo sa Diyos. No? Pagkatiwala mo na sa Diyos yung buhay mo. So yun pong ginawa ko, hindi ko maintindihan, umiyak na po ako sa asawa ko, umiyak na po ako sa pastor, sa pastor namin kasi po, uh, tawag dito, tawag dito, uh, kasi po ako ay Christian. So, tsaka ano, sinadya na talaga ng Panginoon mga kapatid na mangyari sa buhay ko yun. Kasi naglilingkod po ako sa Kanya, mababaw, mababaw yung paglilingkod ko sa Kanya.
Halos tinatamad ako magdasal sa isang gabi. Minsan, hindi na nga ako nagdadasal. Tulog na lang diretso, ganun. So, ayaw pala ng Panginoon ng ganun. Gusto ng Panginoon na magpasalamat ka gabi-gabi sa, pinak- sa pinagkaloob niya sa iyo, no? So, yun ang ginawa ko. Nung nasa bahay ako, bago ako matulog mga kapatid, kasi yung takot, yung takot ko po ang nagdadala sa anxiety ko. Yung takot, baka mamatay ako, ganito, ganyan. So, ang ginawa ko ay nagdadasal ako bago matulog. Nagdadasal ako bago matulog. Pag nagising po ako ng alanganing oras, kasi ako po ay nagigising talaga. Dahil po sa anxiety ko nga. Normal po yan sa may mga anxiety, nagigising-gising ko ka po talaga. Uh, bago matulog, nagpi-pray ako. Pag nagising ako ng alas dose, nagpi-pray ako. Pag nagising ako ng alas tres ng um, madaling araw, nagpi-pray ulit ako. Pag nagising ulit ako ng umaga, so mga five times ako nagpray kasama na gabi at ano, gabi at araw pag ako nagpi-pray. So yun po ang nakatulong sa akin. So yun po ang nakatulong sa akin talaga is yung pagtiwala sa Diyos. No? Ah, dahil uh, parang sinuko ko na sa Panginoon yung buhay ko. Sabi ko, ganun din naman eh. Sabi ko, kahit anong gawin kong takot, kahit anong gawin kong uh, ano sa sarili ko, kung talagang, sabi ko, kung talagang kukunin ako ng Panginoon, ayaw ko man sa hindi, wala akong magagawa. So, sabi ko, what if pagkatiwala ko na lang sa Panginoon yung buhay ko, tapos, hihing, hihiling ako sa Kanya na extend pa yung buhay ko, tulungan ako sa problema kong ito, uh, turuan niya ako kung anong gagawin ko sa araw-araw. Alam niyo mga kapatid kung ano yung talagang the best na nangyari sa akin. Na parang hindi ako nalungkot na nagkaroon ako ng karamdamang ganito dahil uh, mas lalong pinapalapit ng Panginoon at pinapahigpit ng Panginoon yung tiwala ko sa Kanya. Kumbaga, ginamit na instrumento ng Panginoon ng mga bagay na ito para magkaroon ako ng trust sa Kanya, magkaroon ako ng tiwala. So yun, sabi ko, ganun din eh. Pag puro ako takot sa sarili ko, wala ring mangyayari. Maghihirap, maghihirap rin naman ako. Tapos, mamamatay lang din naman ako na puro takot.
Mamatay na lang ako na ipagkatiwala ko sa Diyos yung buhay ko. Hanggang yun, natutunan kong magpakumbaba sa Panginoon, humingi ako ng kapatawaran sa lahat ng mga kayabangan ko, sa lahat ng mga mali na mga pananaw ko, sa pagiging mababaw na pagtitiwala ko at pananampalataya sa Kanya at paglilingkod. So glory to God! Dahil doon, mga kapatid, dahil uh, may gusto lang ipahiwatig sa akin ng Panginoon, pinagkatiwala sa kanya, sa ko sa Kanya ang lahat, bigla pong gumaan ang gumaan yung aking isip. No? Nung natanggap ko na na ang buhay talaga ng tao eh, hindi naman sa sinabi kong hindi, hindi ka kakabahan, kakabahan ka pa rin naman. Yun nga lang, at least kontrolado mo na. Hindi katulad dati talaga. Grabe talaga dati. So, gusto kasi ng Panginoon na yung buhay natin, iasa natin sa Kanya. Hindi, hindi tayo aasa sa sarili nating lakas dahil yung sarili nating lakas, yun nga po, sabi ko, mahina po talaga tayo. Wala tayong lakas kahit konti. Kaya ang lakas natin ay galing sa Panginoon. Kaya sa lahat ng may mga anxiety dyan, at uh, matagal nyo nang hawak-hawak yung anxiety na yan, leave it to God. Pagkatiwala nyo na sa Panginoon. At uh, malaking tulong po sa akin yung pag, uh, pag, pag pakikinig ng mga praise and worship song, pagbabasa ng Biblia, sapagkat nandun ang pangako ng Panginoon. Lahat ng pangako ng Panginoon, healing nandun, uh, prosperity nandun, ang uh, buhay mo sa hinaharap, buhay na walang hanggan nandoon. Makikita mo mga pangako ng Panginoon, mga kung paano mapagtagumpayan ang mga pagsubok sa mundong ito. Kaya sabi ko, napakabuti talaga ng Panginoon, no, dahil talagang kahit na masama akong tao, wala akong karapat-dapat na mukha na iharap sa Kanya. Pero talagang pinili ng Panginoon na habulin ako. Kasi yung buhay ko, mga kapatid, ay baka napunta na ako sa bangin, bangin ng uh, ano, kadagat-dagatang apoy. So talagang green up ako ng Panginoon. Sabi ng Panginoon, huwag ka dyan, dito ka. So yun po ang dahilan, sa awa ng Panginoon, sa biyaya ng pagpapala ng Diyos, ay uh, ayun, nakokontrol ko na yung sarili ko ngayon. Hindi na katulad dati na grabe talaga. So, yun lang mga kapatid, kung two years ka nang may anxiety, leave it to God. Leave it to God. Kasi wala rin eh. Kahit pagsikapan mo yan sa sarili mo, hindi yan mawawala. Hindi magiging panatag ang isip mo. Sapagkat ang Panginoon, ano, Panginoon lang ang Diyos, sa pamamagitan ng Panginoong Hesus, yun lang ang magbibigay sa iyo ng kapanatagan sa isip mo. Wala nang iba. Wala nang iba. Kasi yung takot kasi natin na mamatay, mga kapatid, yun po ang nagpapa-anxiety sa atin. Yung takot natin na mamatay, lahat naman tayo takot mamatay. Pero iba pa rin yung ano eh, iba pa rin yung kahit takot ka mamatay pero may Panginoon ka na kaya mong ipagkatiwala sa Kanya ang lahat, mamatay ka man o hindi. Basta, kasi minsan ako, nangyari na rin sa akin na talagang inaatake ako ng tumaas yung acid ko, hindi ko maintindihan yung sarili ko. Tapos sabi ko sa Panginoon, Lord, ikaw nang bahala sa akin. Hindi ko kaya to. Uh, kaya mo to, sabi ko. So, naglagay, lang nilalagay ko sa isip ko na kung kukunin mo na ako ngayon, at least alam ko na tinama ko na yung sarili ko at alam ko na uh, pinatawad na ako ng Panginoon at alam ko na ang Panginoon na yung kukuha sa akin. So yun, so yun lang. Uh, pinanatag ko lang yung isip ko dahil alam kong hindi ako pababayaan ng Panginoon. Huminga lang ako ng malalim. Hinihintay ko na lang kung ano ba ang sunod na mangyayari sa awa ng Diyos. Ay dito nakapag-vlog pa ako. Kaya yung mga kapatid, ano, bigay niyo na sa Diyos yan. Magbasa kayo ng Bible, yung New Testament, uh, sa Panginoong Hesukristo, no? Kasi yung Old Testament, uh, maganda rin naman ang Old Testament because, kasi yun po yung paghahanda para sa pagdating ng Panginoong Hesus. So sa, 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 sa New, New Testament kasi, yun ang fulfillment ng Old Testament, no? So magbasa kayo, magsimula kayo sa chapter ni Matthew, yun. Araw-arawin ninyo kahit limang limang chapter lang, limang chapter lang, chapter one, chapter two, chapter three, chapter four, chapter five sa isang araw, tapos bukas ulit, no? Tapos makikinig kayo ng worship song at uh, mag-pray kayo lagi, mag-pray. Pag nagdasal kayo lagi ng nagdasal, mag magbi-build up ngayon yung tiwala niyo sa Panginoon, lalo na pag nababasa niyo yung mga pangako niya dun sa Bible, yung mga pinagaling niya. So, mabi-build up yung relationship niyo sa sa Panginoon at sa pamamagitan ng dasal, magkakaroon kayo ng tiwala sa Panginoon at unti-unti pong babawasan ang isipin ninyo sa buhay. So, yung anxiety ninyo, at least kontrolado niyo na. So, yun lang po mga kapatid, no? Walang gamot na makakapagpagamot sa inyo sa anxiety. Meron, papainumin, may mga gamot naman eh, papainumin kayo. Pero yun nga, ang sabi ko, sabi nga ni Kuya Jim, dun sa video ni Kuya Jim na nagbablog tungkol sa anxiety, GERD at panic attack, sabi nga niya na baliwala yung mga ano na yan, baliwala yung mga gamot-gamot na yan kung talagang yung anxiety at yung anxiety ninyo ay hindi mawala sa isip ninyo. So, wala. Baliwala yan eh, kahit ilang taong ka nang iinom ng mga para sa anxiety. Babaliwala yan. Hanggat hindi mo matanggap na ang buhay ng tao ay may hangganan, hanggat hindi mo pagkatiwala sa Panginoon ang iyong buhay at hindi mo ibigay sa Kanya, no matter what, kung ano ang mangyayari sa'yo, Hindi po maiibsan ang anxiety ninyo mga kapatid. Kasi kinakalaban mo yung sarili mo, yung isip mo kinakalaban mo. Kaya ang tanging makakapagbigay lang sa iyo ng kapayapaan sa isip, ang Panginoong Diyos sa pamamagitan ng Panginoong Hesus. So, yun lang po. Uh, magdasal lagi. Pag nagising kayo sa anxiety, pagka nagising kayo ng alanganing oras, magdasal. Kahit anong oras, basta trip nyo magdasal, magdasal kayo. Hingin niyo sa Diyos na pagagalingin kayo. Sabihin niyo sa Diyos yung laman ng puso ninyo. Tapos pangalawa, magbasa ng Bible para makita ninyo yung mga pangako ng Diyos na napakaganda. At pangatlo, magsimba. So, mag, mag, magsimba rin para makarinig tayo ng ano kasi yung pagsisimba eh, uh, food, food ng ating spirit yan. So yan lang po mga kapatid, yan lang po ang lagi kong dinadasal na lahat ng mga may anxiety disorder ay makasumpong sa Panginoon, no? Nang sa ganun ay mawala, mawala, magiging panatag at hindi na po ma-anxiety. So maraming salamat po at nawa ngayong pagkatapos mong marinig ang patotoo kong ito ay uh, mag-umpisa ka na mag kapatid na magdasal. So ipag-pray mo na yung anxiety mo, pagkatiwala mo na yung buhay mo sa Panginoon, tanggapin mo ang Panginoong Hesus sa buhay mo bilang Panginoon at tagapagligtas, at maglingkod ka sa Diyos, magbasa ka ng Biblia at manalangin ka palagi. God bless kapatid. Nawa ang kagalingan at ang uh, kaayusan ng buhay ay igawad sa atin ng Diyos sa pangalan ng Panginoong Hesus at sa kapangyarihan ng Banal na Santong Espiritu. Bye-bye po. God bless po sa ating lahat.